Ito nga, oh. Kaya lang wala na pong remedyo yun.
Kung pwede po, yung parang papasta ka po, magkano na?
Pasta.
Mas napapansin naman kasi yung nasa taas.
Okay na po. Pumunta dun sa Tuktok po ba yung gums, halimbawa medyo nag-iipin?
Yung
Ano pong pwedeng ano?
Kung pwede po kayong umano ng ano, ng Gamtec for sensitive gums. Yun po ang gagamitin yung toothpaste.
Pagka ano po ginagamit yung Sensodyne?
And for sensitive gums. Pwede rin po. Pwede rin.
Or ano po yung isang sinasabi?
Gamtec.
Gamtec.
Product po ng ano.
Nakikita ko ay yung ano niya.
Opo. Mas ano pa, mas maganda, mas maganda sa ano. Yun. Kasi medyo may problem po kayo sa gums eh.
Dito po yung sa taas na ano, yung sa may ano. Ay, kulang pa po.
Ang ganda, ah. Laki ng
Kakangiti na naman.
Kung ano sabi, bubunutin yung dalawa.
Yung sa baba po, yun po ang sinabi ko. Apat nga po yung sinabi. Kaya parang nagdalawang isip ko, sabi ko, ay, hindi ko na nga lang, parang hindi naman kailangan bunutin. Kaya po, tanong ko sa iyo kung bubunutin ba o hindi.
Bubunutin.
Mga ano po kasi, mga bagito pa yung mga dentist doon sa ano. Balance po ako. Kami may resibo.
Kahapon ba yun?
Opo, 700 po yung balance ko.
Ano po yung pangalan?
Elsa Almas. Nag-ano ako ng 2,000.
Ayun, meron po. Nakita ko na. Opo, 700 na lang.
Ito, pwede ako makahingi ng isa? Para lang may number.
Ah, sige po.
Pag yung normal na bunot.
Julio Dalina.
500 po.
Julio Dalina.
Dalina. Opo.
Ilan taon na?
34.
Okay.
Testing eh. Hindi masakit na. Kumagana. Ano kinanta niyo nung ito dati?
Ano? Pawiin mo ng aking tanglaw sa panganib.
Ayan.
Kayo?
Ano sa ano? Kagat. Okay.